Mga ka-surprise, surprise, narinig niyo na po ba ang latest? Well, ang air fryer po hindi naman na siya masyadong latest, pero ang sabi nga po nila is ito na daw po yung papalit sa microwave oven. So kakatapos lang po ng holidays, nagkaroon po tayo ng microwave oven day nung January 1st kasi all the leftovers from New Year's Eve, nire-reheat lang po natin. So ito na nga ba yung papalit, mga ka-surprise, surprise, sa microwave oven? Well, mga ka-surprise, surprise, nag-ano po tayo, nag-reheat po ako ng pizza. It is my first time to use a, what do you call this, an air fryer. And ayan, isa po to sa appliances dito sa Airbnb. Ayan mga ka-surprise, surprise, nag-reheat lang po ako ng pizza, ganyan. So, kung gusto niyo po makita yung entire process po ng pag-reheat ko ng pizza, ayan, i-watch nyo lang po mga ka-surprise, surprise, dito rin sa Facebook ko.